And welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Malagasang Imus, Cavite. Update po tayo ngayon sa taniman po ng mga gulay po dito. Ito po yung ta- taniman po nila ng ano ng sili. Yan, ito po oh. Yan, ang ganda po nung ano nila, oh, mga sili po oh. Nandito lang po yan sa Imus, Cavite. Yan, ito po ang sili po. Dito po yan sa Imus, Cavite. May mga ano po sila sili po oh. Ang ganda po ng kanilang taniman ng sili dito oh. At dito naman po sa kabila may taniman din po ng sili. At yung natatanaw po natin doon, yun po yung taniman ng saluyot. Ayun, hanggang, hanggang doon po oh, may tanim, may tanim po silang saluyot. Yan, hanggang doon po oh, mayroon pong saluyot oh. Yung natatanaw po natin doon, taniman po ng saluyot. Ito naman po ay taniman po ng sili. Nandito po yan sa Malagasang Imus, Cavite. Ayun dito po oh. Ang ganda po nung ano, nung mga dahon po ng sili oh. Nandito din po oh. Ito po ang sili. Taniman ng sili. Kulay green po oh. Ang ganda po ng dahon ng sili. Nandito po yan sa Imus, Cavite. Ito po ang update po sa taniman ng sili. At dito naman po sa kabila, mayroon po silang saluyot.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Taniman po ng sili.